So ito na mga idol. Ayan.
Ilabas ang ulo. Natatawa kung
Napakaganda mga idol, oh. So, so magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat at shoutout sa forty-four thousand subscriber natin yan. So maraming maraming salamat sa suporta niyo mga idol. So mga idol, sa episode na to, may pupuntahan tayong agila. So may nagtip kasi sa akin na meron daw nakahuli ng agila dito. So titingnan natin ngayon kung andyan pa. So papunta kami ngayon, kasama ko si R G. <laughs> So siya din yung kasama ko mga idol nung na-rescue ko si Lawi, si Lawiswis. So siya pa rin yung kasama ko ngayon. So bay pupunta tayo ngayon, ayan. Papunta tayo. Medyo malayo-layo kaya magmumotor tayo.
Ada pa naman kayo, ya do? Oh, balong?
Kung sa nilang kapahigad oh, pwede man mahakwat.
Ga! Ay naga.
Nini de. So nandito na tayo mga idol. So ayun mga idol. Ito mga idol, nakita ko kaagad oh. Ah, napakaganda nito mga idol. Wow.
Hindi ko man ibalik yung five hundred. one five ang baligya ko sana. Ko nabaligya.
So ayun mga idol, hanggang voice over lang tayo kasi napakalakas ng background music. Kaya tinanggal ko na lang yung sound ng kuha natin, video. Bale, hindi daw nila ibebenta ng five hundred, one five daw.
So five hundred lang kasi sana yung ibibigay ko sa kanila. So pinaliwanag ko din sa kanila, hindi ko naman naalagaan yung lawin na to. So ito turn over ko din sa D N R kagaya ng pag turn over natin kay Lawiswis. So pinaliwanag ko din sa kanila. Sabi nga nila, may dati daw may nagbenta din ng uwak. Yung maliit pa nga lang daw, one five din. So uwak nga daw yon. So hindi ko naman kaya yung one five kasi napaka, kuha naman mga idol, napakamahal naman sa one five. Tsaka ito turn over lang naman natin, hindi naman natin to aalagaan talaga. Kung siguro, kung alagaan lang siguro na hindi ito turn over sa D N R, so yun, pa, bibili ako ng one five kung legal naman alagaan to. Eh bawal kang mag-alaga nito. Kaya kinuha ko na lang sa kanila na babayaran ko na lang ng seven hundred. So wala pa akong kuwan yan, pera, kaya nanghiram na lang din ako sa kasama ko. Tsaka yung cellphone na gamit natin, hiram ko lang din yan. Kasi nga di naman expect na pupunta kami dito mga idol, kasi pumunta lang ako sa barangay na yan kasi may pinuntahan ako dyan. So may nagtip nga na yung lawin may nag-alaga daw. So kaya pinuntahan ko na lang. So kung makita nyo naman mga idol, napakaganda talagang lawin na to. Oh, tingnan nyo, napakaganda. Ngayon lang ako nakakita ng lawin na to mga idol. Sa kuang kasi, sa dito kasi banda sa amin, yung nakikita ko, nakita kong lawin, katulad lang ni Lawiswis. Yung mga lawin na nakikita ko. Ito napakaganda. Ngayon lang ako nakakita nito. So ayan, nagkasundo kami mga idol, pumayag naman sila sa halagang seven hundred. Oh, binigyan ko lang sila ng seven hundred kasi nga napakalaki na daw din yung gastos nila. So mas okay na tong sa akin, dito sa akin kasi mas maalagaan ko tong mabuti at saka maito-turn over natin sa D N R. So malay mo pagpunta natin ng D N R, makita din natin doon sila Wiswis kung saan nila nilagay. Update ko na lang kayo kay Lawiswis pag nakita pa natin doon. So ayan o, tingnan nyo, parang takot pa siya. Kaya pi-, kinuhanan ko ng damit mga idol para hindi masira yung balahibo niya, para hindi siya makagalaw masyado. Tsaka hindi din tayo masaktan ng kuan niya. Yung mga kuko niya mga idol kasi napakatalas ng mga kuko. Pero pag ganito mga idol, ag, lawin na parang sigurado ko inalagaan to, hindi naman to nanunuka. Ang delikado lang na lawin kapag yung mga inahin na na hulihin, yun yun sigurado na nanunuka talaga. Delikado yan.
Eight hours later.
So yun mga idol, kumusta? So mga idol, di na pala ako nakapag-video. Nadala ko na, nadala ko na dito si Bagwis. Bagwis na lang mga idol yung papangalan natin sa kanya, Bagwis ng Masbate. Di na ako nakapag-video mga idol kasi nanghiram lang ako ng cellphone doon. Kasi hindi naman expected na may pupuntahan tayong lawin. May lakad lang ako noon, may nagsabi lang sa akin na may lawin daw. O may lawin daw na inaalagaan doon. Kaya andun lang din naman ako, kaya pinuntahan na lang namin. So nanghiram ako ng cellphone. So yun. Pagpunta namin, yun nga, pagpunta namin, hindi daw <laughs> nila ibebenta ng five hundred. Eh, di pa naman ako nagsabi na five hundred yung bibili ko. Tsaka kung, kung pwede lang, pwede ko naman sanang mahingi. Kasi ito turnover lang naman natin sana sa D N R. Yun nga, naunahan na tayo. Tsaka one five daw. one five yung kuan nila kasi malaki na daw din yung gastos nila. So, pinaliwanag ko din sa kanila na hindi ko naman to alagaan. Kasi ko ito turnover ko naman kagaya ng ginawa ko kay Lawiswis. So, yun, na pagkasunduan namin na bibigyan ko na lang sila. Bale, nagbigay na lang ko sa inyo ng halagang seven hundred. Kasi di ko naman kala-, talaga kaya yung one five. Kaya yun, umokay naman sila sa seven hundred. Kaya yun, nadala natin sila Wiswis. Bale, hindi naman daw sila nag-alaga nun talaga mga idol, na bale nahuli daw nila yon nung parang bagyo. Hinabol daw yun ng dalawang uwak nung bagyo. So bale dalawa daw yun mga idol, kaso y-, yung isa hindi daw nila nahuli. Siguro, siguro mga idol, inaalagaan yung lawin na yon. May nag-aalaga din nun, siguro nakawala o kaya pinakawalan. Kaya hinabol din ng mga uwak. <clears throat> So ginabi na tayo mga idol. Andito nga pala ako sa palay, ano. So minomonitor ko lang yung mga palay natin. So sana makabawi tayo ngayong ta-, yan yung twenty twenty-five. Grabe kasi yung lugi natin noong twenty twenty-four. First cropping, grabe. So sana makabawi tayo ngayon. So sa ngayon mga idol, andito na sa pangangalaga ko ngayon si si Bagwis ng Masbate. Saka grabe mga idol, nung na, na, na rescue natin sila Wiswis, doon lang din sa area na yon, sa barangay na yon, Doon din mismo. Siguro napakaraming kuan talaga dyan sa area na yan. Napakarami talagang mga lawin. Tsaka napakagandang lawin mga idol kasi isipin mo, sa buong buhay ko ngayon lang ako nakakita ng ganong klaseng lawin. Kasi sa Silawiswis, napakarami talagang uri ni lawiswis dito. Ganyang klase. Napakarami dito. Kahit dito sa amin makikita mo, makikita mo dito sa Himpapawid na pagala-gala lang sila ng hunting. Makadalasan mong makita si lawiswis, mga kauri ni lawiswis sa itaas ng fish pan. Sa mga fish pan, ng hunting ng mga bangus. So ganyan. Pero yung klase ng lawin mga idol, di ko sure kung anong pangalan nun. Kasi ngayon lang ako nakakita. So ayan mga idol, oh. Medyo madilim-dilim na. Dito pa ako sa kuan. So di nga lang ako nakapag-video na pagpapunta ko dito nung pag-uwi ko kasi yun nga, nanghiram lang ako ng cellphone, nanghiram lang din ako ng pera na pinambayad ko dun. Pero okay na yun mga idol, at least nakuha na natin. So mag-set up na lang ako mga idol ng, uh, tatawagan ko lang si Sir Falcon kung kailan ko din i-turn over si Lawiswis. Pero siguro dito muna sa pangalaga si Lawiswis mga idol kasi di rin ako makaalis-alis kasi nga napakalapad ng tinatrabaho ko ngayon. Inaasikaso kong palayan. Di rin ako makaalis-alis. Pero pag okay na yung palayan ko mga idol, ito turn over din natin si bagwis ng Masbate. So yun. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So bale, kung gusto nyong masubaybayan si Bagwis ng Masbate mga idol, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa susunod pa nating mga video sa kanya. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. Shout na lang sa forty-four thousand six hundred subscriber natin. So, six hundred, seven hundred. So yun. Thank you sa suporta ninyo mga idol. At shoutout na lang sa inyong lahat.